Hello po, welcome sa my vlog. Kung hindi pa ho nakakapag-shave. Bagamat eh, may, may nagnakaw na naman ang aking pang-ahe sa kwarto. Eh, po ay duty po ngayon. Ako po yung naka-uniform. Ako po ay bumili po ng bagong jacket sa Ukay. Yan po ay uh, thirty-five pesos. thirty-five pesos lang po yan. Sa Ukay-Ukay. Dito lang po sa malapit po sa uh, S T I. Dati kong eskwelahan na uh, pinasukan ng college. Mga pala eh, doon niya nag-aral yan. Isang taon na lang po yun. Sana nagdarasal ko sa Panginoon. Tapos ko yun. By the way, S T I po ako noon. Nag-aral ako dyan first year, second year, third year, fourth year na. Hindi ako nakapag fourth year. Financial problem. Uh, may mga kapatid, pamilya ko na kumontra, hindi sinuportahan. Uy, nalulungkot doon pagka naiisip ko yun. Pangontra nilang ginawa sa buhay ko. Ako lagi na lang nagdadasal lagi sa Panginoon. Hindi ko mapabayaan ang aking sarili. Lagi akong pogi. Stay good looking, stay humble, be kind always. Ako po ay nagbablog po ngayon. Kaantay pa ho ng booking. Wala pa pong nadating na booking. Pero kadi-deliver ko po sa Kalakalan, Tanauan. Dalawang beses po akong nag-deliver doon sa Kalakalan. Medyo maayos na ang mga customer doon. Hindi gaya nung nakaraan, uh, before, talaga naman pagka nagde-deliver ako doon, eh, kahit nakikita na ako, eh, uh, gusto po nila akong uh, pahirapan. Ako po ay maghanap sa kanila. Ako po ay, uh, yun, mas ako'y nagbablog po ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At ako po ay madadalas na po na mag-vlog ng mga mag-vlog ng mga kwento. Ako po ay nandito sa McDonald's, Barangay siyete. Eh, wala pa hong booking. Ako ay nananalamin. Ba, no, back to you.